So hi guys, ngayon guys, panibago itong video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, sa tagal natin walang video, ayan. <laughs> Tapos mag-video tayo. Ngayon kasi papakita ko yung garden guys. Gusto ko ipakita sa inyo yung tsura ng garden ngayon kasi tag-ulan na dito sa amin. Kung mapapansin nyo, makulimlim. Ayan no. Umuulan-ulan na dito sa amin. Ayan no. Ito yung itsura ng garden ngayon guys. Ito yung mga rooted natin dito. Ayan. So kaya pala ako nag-video ngayon guys kasi papakita ko pala sa inyo yung ano, mga nangyayari ngayon sa bougainvillea, lalo na ngayon tag-ulan. Ayan, kasi hindi lang sapat na isilong niyo yung mga ano, hindi lang sapat na isilong niyo yung mga bougainvillea tulad nito. Kasi kung mapapansin niyo guys, ayan no, may bubong naman dito. Pero bakit ganito pa rin yung nangyari sa ano, sa bougainvillea? Ayan guys, oh, nalalagas yung dahon. Ayan. Isa sa reason guys kung bakit nalalagas to, baka bago nyo siya naisilong is naulan na siya, nababad na siya sa ulan. Or pangalawa, masyado na siya matagal dito guys. Kasi dito kasi totally walang araw na pumapasok. So, alam niyo na madilim dito. Ganyan, hindi siya ganong naaarawan. Kaya nalalagas din yung ano niya, nalalagas yung dahon. At saka guys, pag ang halaman kasi or bougainvillea hindi naaarawan, umahaba yan siya ng umahaba. Naghahanap yan siya ng maaarawan yan siya. Kaya magwa-wild to dito pagka napabayaan. Kaya itong mga to guys, ilalabas ko to. Kaya lang naman kasi namin to nilagay dito guys is para mabilang yung mga nakatimba. Tapos para na rin sa ano guys, kasi nung nakaraang linggo tuloy-tuloy talaga ang ulan, medyo malakas. Kaya sinilong talaga namin sila dito. Ngayon ilalagay namin sila doon sa greenhouse. Ayan na, dyan sa loob ng greenhouse guys. Kaya doon naglilinis si mama. Naglilinis si mama kanina. Ayan o. Tingnan nyo yung nangyari sa mga bougainvillea pag tag-ulan. <laughs> Nalalagas na yung ano nila, dahon. Ayan o, ganito yung nangyari guys o. Pero don't worry guys, yung ganito, as long na hindi sila napababad sa tubig, hindi naman sila totally mamamatay. Ano lang to, makaka-recover pa rin yung mga ganito. Ang mahirap guys, yung naiistakan ng tubig, tapos kung hindi man naiistakan, yung nabababad sila sa ulan. Yun yung pwedeng makamatay o makasira sa ano, sa bougainvillea. Unang-una kasing tinatamaan nun guys yung puno na ano, nabubulok yung puno nila pagka nabababad sila sa ulan. Ayan o.
Ayan, tulad nito guys, oh. Ito, kalansay na to. Tapos pinutulan ni Mama. Nung pinutulan niya yun, lumalabas na yung mga bagong talbos. So normal lang naman. Sa amin guys dito normal na sa amin na ano, pag tag-ulan is nawawala din pati dahon ng bougainvillea. Ayan, dito yung mga grafted. Marami tayong mga grafted dito. Kaya pagdating ng mga November or October, ayan, marami tayong mga pabubulaklakin dito. Ayan. Dito pala namin sila nilagay sa ano, gawaan namin ng kawa. Dito ako gumagawa ng kawa dati. Ayan. Ah, andyan si Mama guys. Tingnan mo yung gagawin, <laughs> tingnan niyo yung gagawin ni Mama. Tingnan niyo, tingnan. Nanguha siya ng <laughs> tela. Taka. Ano yung kinuha mo? Gasolina, diesel?
Ha?
Gasolina, diesel.
Eh, wala naman akong kitang gasolina eh.
Wala na kitang gasolina, diesel na lang.
Diesel to eh.
Ah, diesel yan. Oh, diesel, mas okay ang diesel.
Pero konti lang ito.
Kasi guys, ito, <laughs> tingnan niyo ito, may susunugin niya yung... Wait lang, baka maagat tayo eh. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ang sakit mo naman mga agat niyan. Kasi dito naglinis guys, kailangan namin maglinis dito kasi nga para marami pa kami mailagay sa silong. Yung problema kung may ganito guys, talagang kaagatin ka talaga kahit na masagi mo lang. Kaya tatanggalin ni Mama. Hindi mo naman matatanggal basta-basta lang yan. Kaya sabi namin, sunugin na lang namin.
Ewan ko kung ano.
Mama, palakasin mo muna yung apoy. Palakasin mo muna yung apoy. Ayoko dito, parang feeling ko makakagat ako.
Feeling ko din.
<laughs> Parang feeling ko makakagat ako dyan. Kawawa naman sila.
Eh, kawawa kinagat yung tainga ko. Oh. Lumaki na nga.
Ay, ano sabi mo, Ma? Saan ka kinagat?
Sa tainga.
Kinagat ka sa tenga. <laughs>
Amoy gas. Wala, nasunog na ba niya siya?
Ah, nakawawa naman.
No.
<laughs>
Ikaw na dito.
So yun guys, may kasama kami dito. Ayan, si Onyx. Ah, <laughs> ayaw magpa-video. Tara guys.
Maganda yan, si Unik.
Oo. Oh. Aray ko.
Aming prinsesa yan dito.
Oo, oh, nag-iisang babae dito sa amin. <laughs> And guys, ito yung ano, tignan niyo yung mangyari sa bougainvillea pagka nabababad sa ulan. Kaya baka sa mga susunod na video, magagawa kami ng parang greenhouse dito. Maliit lang na greenhouse para lang dito sa mga ano, tig 250 sa kasi tig 150 namin na bougainvillea. Yan, may mga grafted pa dyan. Wala na ganang bulaklak yung bougainvillea guys. So.
Pero marami kami mga bagong ano guys, mga giant na bougainvillea. Ayun o. Ang malalaki ang puno. Ayan. Pinapakapal pa lang ni mama. Tapos yung mga cuttings. Nung last ano kasi guys, kaya na-busy rin ako, di ba sa school. May mga OJT na pumasok dito sa amin. Ayan o. Marami silang mga natanim at saka maraming nabuhay. Ayan o. Maraming nabuhay doon sa mga tanim ng mga OJT guys oh. Ito to lahat. Pwede ito gawing rootstock. Gagrapan to ni mama. Ayan. Marami pa doon no. Marami pa dito guys mga bagong tanim. Ito yung mga makikita nyo na yan, mga patay to. Mga namatay. Ayan o. Hinihiwalay na namin yung mga patay guys. Ito marami pa dito. Ayan o. Dito naman mga ano to guys, mga ICU, mga napabuhay sa ICU. Kailangan yung mga ganito, hindi din sila mabababad sa ulan. Kasi ito yung mga pinakamabilis talaga mabulok. Kasi nga, yung mga ugat nito is parang ano pa lang, hibla or kulay puti pa. So mga bata pa yung ugat niya. Ito naman yung mga cuttings lang guys. Oh. Mga cuttings lang to. Ayan, may mga talbos na. Ayan. Tagal-tagal tayo walang video ah. Ayan. Mga mother plant. Ayan guys, mapapansin nyo, ang sukal pa rin dito. Pero mas maayos na. Mas malinis na compare nung nakaraan. Ito, mga mother plant ni mama. Nilagay sa mga plastic na malalaki. Dito kumukuha ng cutting si mama eh. Ayan. Ba't naman ganyan yung mata ni Onyx eh? <laughs> Nahihiya. Ayan. Ito yung mga nakatimba. Ayan. Mas mga grafted dito. Ayan guys, oh. May mga grafted dito na dalawa, tatlong kulay. Nasa plastic lang na ano. Ito may mga namatay. Ito oh. Hindi ko lang kung bakit namatay ito. Baka nung pag-transfer siguro nito, nagalaw yung ugat or nasagi-sagi to. Ayan siya na die back. Ayan. Marami pa dito. Ayan guys, oh. Sakto to guys, pagdating ng mga October, makakapal na tong mga to. Dito kasi plano namin maglagay pa ng greenhouse dito guys. Eh. Sayang pa tong area dito. Siguro isang mahaba. Mas medyo malapad-lapad na greenhouse dito. Dito nakatanim yung mga ano, yung mga rootstock natin na malalaki. Nayano ko na kasi siya guys eh. Nabunot na nila mama. So naitanim na rin. Ayan o.
Lumuwag-luwag na dito. Kailangan natin ulit magpa-restock. Para pagdating ng November, marami tayo ulit mabenta. Yan. Pink patch. May bulaklak pa yung pink patch natin. <laughs> Yan. Marami na nawala dito guys. Yan, may mga bagong grafted si mama. Oh. Ayan, wala pa rin pinagbago yung kubo natin dito. Ayan, wala pa rin silang pinagbago. Ayan, kasi ito yung mga bagong bonsai ni mama. Kasi nga nabili na yung mga bonsai niya na nakaraan eh. Ito yung mga bago niyang bonsai. Ayan. So, ang pinagkakabalahan ni mama ngayon. Ito. Ito parang hindi na yata ito i-graft ni mama. Rooted to guys na kulay white. Parang tingin ko hindi na siya i-graft. Ipapabibilogin na lang ni mama yan. Kasi maganda naman ang white. Ito pa. Ito pa guys oh. Hindi na namin nalinis to mga ganito. Kailangan tanggalin to. So ano dyan sa inyo, hindi pa maulan. Dito sa amin umuulan-ulan na. Ayan oh. Marami mga rootstock si mama na malalaki dito. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ito. Ito pa. Ito yung isa sa favorite ni mama, oh. 21 Jewel. Ganda ng ano niya guys oh. Ganda ng ugat. Kasi ito pa isa. Ito, kung di na nagkakamali, white din yata. Saan? Ay, may may-ari na kagad? Ito? Ay, may may-ari na pala ito. Sabi ko, favorite mo to. Ay, kay Ma'am Irene pala. Ayun, kay Ma'am Irene daw po pala to. May may-ari na pala nito. Ayun guys, ang ganda oh. Hindi ko alam yun ah. Pinapakita ko pa siya. Kasi alam ko kasi ito yung favorite ni Mama nung unang ano to dito. Unang tanim niya na nakita niya kagad. Gustong gusto niya yan. Yan. Kahit dun sa kabila guys, tara, ikot natin kaya. Yan. Namumroblema tuloy ako kung ano ito title ko dito. Kasi parang nag-ikot-ikot lang tayo. Tapos in-explain ko lang kaunti yung ano, yung mangyayari sa bougainvillea pag nauulanan. Ayan guys, oh.
Ang dami pa pala mamulaklak ng baby bambino guys. Oh. Ang tawag nila dito, baby bambino or ano ba yun? Ramonian Star? Kay mama ko narinig yun, Ramonian Star daw. Ayan siya guys. Oh. Kahit na umuulan, maraming bulaklak. Kasi pag tuloy-tuloy pa rin ang bulaklak niya. Medyo ano lang siya guys. Papataas lang ang laki niya.
Pakita mo yung bibi pambino dahil bulaklak pa kahit umuulan.
Tumapa. Oo nga, pinapakita ko nga eh.
Eh, dito ka banda na part oh.
Ayan, sinuzoom ko. Ang daming bulaklak.
Hindi, dito ka banda na part. Maganda rito yung dito banda oh.
Diyan maganda. Ah, sige.
Dito ka sa kabila oh.
Anong tawag dito? Ramonian, di ba? Ano? Ramonian Star?
Ano Ramon yan, sir?
Sabi mo, Baby Bambino, Ramonian Star.
Ano Ramon yan?
Ano pala?
Ramona!
Ah, Ramona. <laughs> Ramona pala.
Ramona Star?
Ramona Star pala. Ramonian tuloy. Ramonia Star. Ayan. <laughs> Sorry. Ayan. Diba? Ang ganda. So yun guys, dito ko na i-stop yung video natin. Then sana na-miss nyo ako. <laughs> Kasi ang tagal ko na hindi nakapag-video. Ayan, kita-kits tayo ulit sa susunod guys. Bye-bye.